Sa abot kayang halaga ay kaya mong bilhin ito, no? So bali budget meal lang ito. Yan, no? Meron ng kasamang receptacle at eto may pang-screw. Ito yung kanyang uh, manual book, no? So bali, unang step mo rito ay kailangan mong i-download yung application. Ito yung application niya, three eighty Pro Smart Camera. So ngayon, i-download natin yan. Kapag na-download na yan, ito po siya, no? Yung V three eighty Pro na nakalagay po sa kanyang manual book. So bali, open na natin yan. Tapos, intayin po natin. Tapos, ayan, I have a read, agree. Yon. Tapos, read and read. Agreed pala. Ayan, no? Get started. Yan, no? So, kung meron ka ng account dati, ay lagay mo yung password, no? Or mag-login ka. So, ngayon, mag-register ka muna dahil wala po tayong account. Ayan, register muna. Lagay mo yung password mo, tsaka kung ano religion, kompletuhin mo. Kapag meron ka ng account, so bali, ito po yung lalabas, no? Get started. Ayan, tapos the necessary person adding device na, yan, no? Sabi, ganun nga. So ngayon, ito na. Kailangan mo na siyang i-plug, no? So bali, direkta po ito sa outlet sa two hundred thirty volts. Yan, two hundred thirty volts po yan, no? So ito po yung outlet, direkta. Ingat-ingat lang po, baka kayo makurente. Ayan, naka-plug na. Tapos, ayun, add new device sabi. So add natin, no? Ayan, tapos, ayan, while using application.
Camera is starting. Please wait.
Ayan, no? Scanning down mga repairman. So ito, i-scan na natin, no? So wait natin umikot-ikot yan. Ayan, para yung shota mo, like ang pinapaikot.
Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
Yun, ano sabi niya? Okay, no? So ngayon, pagtapos na magsalita, ito, scan natin. So ingat-ingat po sa kurente, live po yan, no? Scan na natin yan. Ayun, kapag na-scan na, hintayin natin. O, ayan. So, hintayin natin. Ayan, sabi niya, laging ito po, no, yung inyong pipress. So, while using the app, yon. Confirm. Ayan, location, access. Balik natin. Ayan, tapos confirm. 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 Ayan, no. Ano sabi niya? Second secret. Ayun, Q R code ulit. Ito, oh, Q R code. Ayan, get started. Ay, hindi. Ano pala to? Tutorial, no? So, bali, yon, kailangan mo siyang i-connect, no, sa Wi-Fi. Ayun, yung ano niyan, yung, uh, yung camera. Kailangan mo siyang i-connect sa Wi-Fi yung camera, no? So, bali, yung camera niyan ay, Asan yung camera niyan? Ito, no? Yung M B eight four two six eight three seven zero. Yan po yung camera. Click natin yan.
Hotspot is connected.
Ayan, no?
Return to the app to complete the network configuration.
Yan. So, pwede mo itong ma-review ng no data connection. Basta't i-connect mo lang yung cellphone mo dito. Ayan, no? So, nakakonect na po siya. Yung cellphone na yan dito. Yung camera na yan dito. Ayan. So, no data connection po ito. Pwede mong i-review, no? Sa mga walang wifi. Pwede po ito. Ayan, no? Nakakonect na. So, ngayon, balik natin. Okay, confirm. Confirm. Ay. Okay. Camera ulit. Try natin. Okay, back natin. Ay. Ayan, no? The necessary permission adding. Uh, okay, di pa siya na-add. Ayan, no? So, more way to add. Ayan. So, okay naman siya lahat. Ayan, no? So, please enter Q R code. Ito, try natin yung ano niya, no? Yung uh, number. Ito. Yung eight eight four two six eight three seven, no? So, yun. Na uh, meron problema yung scanner niya. So, second option naman to. Ayan, eight three seven zero. Ayan, no? So, bali, eight four two six eight three seven zero. So, ngayon, okay natin yan. Confirm. Loading. Ayan, mga ka-repairman, no? So, kung minsan kasi hindi po kaya ng scan. So, bali, ito po, no? So, doorway tayo lalagay. Ayan, doorway, no? Uh, yon. View device. Connecting. Yun, no? Okay, housekeeper. Ay, housekeeper. Playback. Iyan, no? Next. Iyan, no? Playback. Next. U S D card enable. Ano, okay, wala siyang S D card sa ngayon, no? Okay, tapos, yung camera play natin. Yung camera play natin. Ay, natanggal. Ay, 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 ay. Ay, confirm. Confirm. Ay, ito, no? Yung camera connect natin. Ito, no? Iyan, no? Iyon.
Hotspot is connected.
Iyon, ma.
Return to the app to complete the network configuration.
Iyan, no? Ayan po yung, uh, ayan, ayan, ayan po yung camera, no? Ayan, back natin. Magko-connect na po yan, one hundred one percent. Iyan, no? Password.
Admin, no? Oh, yung password na nilagay mo, ito, no? Ayan, kin-, kinontinue ko na. Ayan, no? Complete networkness only hotspot. Ano daw?
Na?
Bakit ganito? Continue. Ayan!
Setting up hotspot.
Eh.
Hotspot is ready.
Oh, ready. Oh, mga ka-repairman, na, walang cut yung video, no? So, pinapakita ko yung mga ginagawa natin, eh, trial and error. Ay, ayaw pa rin. Bakit ayaw pa rin ang bullshit na to? Okay, so, dito, i-connect ko dito yan, yung camera, i-connect ko ulit. Password. Ba't may password? Ah, yung ano natin nilagay, no? So, try natin yan. Ay, dali mga ka-repairman, no? Yung Gmail, yung password mo. Yung password na nilagay mo, no, sa inyong Gmail. Ay, sa password niyan, no? Yan. So, ayan. Dali, no? Hindi pwede makipakit ng password, eh. Baka... Ayan. So, ayan po, ano, connected na. Yan, no? Ayun, mga ka-repairman, sa wakas, no, sa haba-haba nga naman ng posisyon, sa simbahan din ng tuloy. Ayan, no? Gumagana na. So, mga ka-repairman, panoorin nyo lang, no, kung paano ko ito ginawa. Ayan, napakahirap pala. Okay na.